Pagkatapos ng halos 3 buwan, napili na ng mga hurado mula sa National Commission for Culture and Arts ang mga nanalo sa kauna-unahang Arts and Literary Competition na inorganisa ng Philippine Embassy sa Muscat. Kilalanin natin sila sa Balitang Middle East ni Rowen Soldevilla.
Walang pagsidla ng tuwa ang mga estudyante ng Philippine School sa Al Khobar, Saudi Arabia at Doha, Qatar nang malaman nilang sila ang nanalo para sa kauna-unahang Art and Literary Competition.
At first, nagulat ako kasi may mga nagko-congrats sa akin pero hindi ko alam kung bakit. Then nung nalaman ko, ayun, malaking shock.
Na-shock po ako eh. Na hindi po ako makabelieve eh, na ako po yung nanalo. Masayang masaya po kasi po, first time ko lang pong sumali sa mga contest po na ganito po. Ito po yung pinaka-first po yung essay writing po.
Inorganisa ng Philippine Embassy sa Muscat sa pakikipagtulungan ng National Commission for Culture and Arts ang kompetisyon para mailabas sa mga kabataan ang kanilang saloobin sa pamamagitan ng pagsusulat at pagdrawing tungkol sa kanilang buhay nang sila ay manirahan sa gitnang silangan.
It was a very ambitious project, but because the desire was so strong, and the passion to reach out to these students, and we know that we have a lot of talented students.
Mahigit 700 entries ng arts and literary ang natanggap ng embahada mula sa 29 na eskwelahan sa gitnang silangan. Pamilya ang naging inspirasyon ng mga sumali kung kaya't nakuha nila ang titulo.
Huwag niyo kalimutan na Pinoy kayo. Huwag niyo kakalimutan yung roots niyo, yung pinanggalingan niyo. Kasi sa hulit-huli, dyan din kayo babalik. Tsaka, yun, just strive hard and just, believe in God.
Tatanggap ng laptop at short course scholarship grant mula sa AMA Education System ang first place para sa high school category at laptop naman para sa first place sa elementary category.
Bukod sa mga electronic items at scholarship grant ang panalunan, gagamitin ng mga nanalong entries para sa coffee table book na ilo-launch ng embahada para sa ika-115th Philippine Independence Day anniversary sa Hunyo. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.